Hello everyone! Camp Kainomayan naman ang pinuntahan namin sa may Botolan, Zambales. Ito yung itsura ng entrance ng camp. Dito sa may entrance ng camp is yung pinaka-parking area at makikita nyo rin dito yung ATV ride.
So high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing
Ito yung information, dito kayo magbabayad ng entrance fee at yung mga activities.
See the end, but we'll see it.
200 pesos yung entrance fee at bibigyan nila kayo ng sticker bracelet. Kulay blue naman yan sa senior at PWD. Dito sa camp, marami kayong makikitang pine trees na nakatanim. Dito sa area na to, makikita yung restaurant at yung kanilang swimming pool area.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you
Ito yung itsura ng restaurant nila.
Love the world, but keep the sky on your mind.
Ito naman yung swimming pool area nila. Medyo malaki yung swimming pool nila dito. Tapos yung gilid niyan, yung mga yan is puro cottages na. Ito yung daan na papunta doon sa may batis nila. Ito yung itsura ng pinakabatis nila. Pwede kayo ditong kumain dyan sa may mismong batis. Maglalagay lang kayo ng tables and chairs. Trinay namin yung kanilang ATV ride. 30 minutes yung kinuha namin and dun sa may loob lang ng camp kayo iikot. Meron din kayong guide na susundan.
Hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Meron din silang wall climbing and zipline. Marami rin pala kayong kabayong makikita around the camp. Ito na yung naglalagay ng gear para doon sa paintball and syempre konting briefing din.
Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Ito yung area kung saan magpi-paintball. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.